Sa pamamagitan ng pagkilos, may natututuhan tayo. Sa pamamagitan ng aksyon, nagbabago tayo. Magandang araw, klase! Kilos, aksyon, mga bagay na palagi natin ginagawa sa araw-araw na pag-ikot ng mundo at buhay. Sa araw-araw na buhay na ito, lagi tayong umuugnay sa ating paligid. Ang pagkilos sa pagkakaroon ng mga paraan upang ito ay mapangalagaan at mga aksyon na magbibigay ng pagkakataong mabalik muli ang kanyang dating ganda. Sa araling ito, isang mahalagang bahagi ng wikang Filipino ang ating pag-aaralan, ang aralin ng aspekto ng pandiwa, kung saan mapag-uusapan ang mga aksyong naganap, nagaganap at magaganap. Ngunit ang pag-aaral ng araling ito ay hindi lamang tungkol sa pagsasanay ng wika. Ito rin ay isang pagtanggap sa hamon ng panahon, ang pagmamalasakit sa kalikasan at, at pagtugon sa kanyang pangangailangan.
Panginoon, salamat po sa panibagong araw na puno ng saya at kaalaman. Salamat po sa talinong ibinigay ninyo upang lubos naming maintindihan ang mga aralin. Salamat din po sa aming mga guro at mga magulang na nagbigay gabay at inspirasyon upang maging masaya at matiwasay ang araw na ito. Hinihiling po namin na bukas at sa mga susunod na araw ay muli ninyo kaming gabayan sa aming mga susunod pang mga aralin. Ang lahat po ng ito ay aming dinadalangin sa iyo, aming Diyos Ama. Amen.
Pagkatapos ng araling ito, inaasahan kayong nakatutukoy ng aspekto ng pandiwa ng isang salita. Napapahalagahan ang gamit ng pandiwa sa isang kwento. At panghuli, nakakagawa ng isang sanaysay na may angkop at wastong gamit sa tatlong aspekto ng pandiwa.
Ngayon, tingnan natin kung naaalala pa ninyo ang nakaraan nating aralin, ang pandiwa. Ito ang ganap na ganap. Merong mga sumusunod na parirala na hindi ganap na pangungusap. Kailangan ninyong dugtungan ng mga kilos o pandiwa na angkop sa mga parirala base sa mga larawan. Simulan natin! Kapag ako ay may walis at dustpan, ako ay mahusay, nagwawalis. Para sa ikalawa, ang aking mga basura ay patlang ko sa tamang basurahan.
Mahusay muli, tinatapon. Patlang ko ang mga nabubulok sa hindi nabubulok. Mahusay, hinihiwalay. Ikaapat, patlang ko ang mga maliliit na halaman at bulaklak. Tama, dinidiligan. Panghuli, tayo ay dapat na patlang ng puno para sa mas maayos na kalikasan. Mahusay, magtanim. Para sa pamprosesong tanong, anong mapapansin mong pagkakatulad at pagkakaiba ng mga pandiwang iyong idinugtong? Tunay ngang handa na kayo sa ating susunod na paksa, ang aspekto ng pandiwa.
Ang aspekto ng pandiwa ay nagpapahayag kung kailan naganap o nangyari ang isang kilos o galaw. Inilalarawan nito kung ang mga kilos ay naganap na, magaganap pa lang o kung ipagpapatuloy pa ang kilos na kasalukuyang ginagawa. Dahil dyan, meron tayong tatlong aspekto ng pandiwa, ang perpektibo, imperpektibo, at kontemplatibo.
Ang perpektibo o aspektong naganap ay nagsasaad ng isang kilos na kung saan ito ay tapos na o naganap na. Ito ay tinatawag din na panahunang pangnagdaan na aspekto ng pandiwa o aspektong katatapos. Kadalasan itong ginagamitan ng mga salitang kahapon, kanina, noong isang taon, nakaraan at iba pa. Ginagamitan din ito ng mga panlaping na, nag, um, at in. Narito ang mga halimbawa. Si Ron ay naglinis ng kwarto. Ang salitang pandiwa dito ay linis at dinugtungan ito ng panlaping nag. Sa ikalawa, maraming tinanim na bulaklak si Jade sa kanyang bakuran. Ang salitang pandiwa dito ay tanim at ito ay ginamitan ng panlaping in. Ikatlo, tinapon ni Eva ng kanyang kalat sa tamang basurahan. Ang pandiwa dito ay tapon at ito ay ginamitan ng panlaping in. Ang ikalawa ay imperpektibo o aspektong pangkasalukuyan. Ito ay naglalarawan ng isang kilos na laging ginagawa o kasalukuyang nagaganap. Ito ay pandiwa na nasa panahunang pangkasalukuyan o aspektong nagaganap. Ito ay ginagamitan ng mga salitang habang, kasalukuyan at ngayon. Ito rin ay ginagamitan ng mga panlaping na, nag, um, at in. Gamitin natin ang mga halimbawang pangungusap sa unang aspekto, pero ngayon ilalapat na natin ang aspektong imperpektibo. Una, si Ron ay naglilinis ng kwarto. Ang pandiwa pa rin ay linis at ginamitan ito ng panlaping nag.
Maraming tinatanim na bulaklak si Jade sa kanyang bakuran. Ang pandiwa dito ay tanim at ito ay ginamitan ng panlaping in. Panghuli, tinatapon ni Eva ng kanyang kalat sa tamang basurahan. Ang pandiwa dito ay tapon at ginamitan ng panlaping in. Ang ikatlo ay ang kontemplatibo o aspektong magaganap. Ang kilos ay hindi pa nagagawa, nagaganap o gagawin pa lamang. Ginagamitan nito ng mga panlaping ma at mag. Gamitin pa rin natin ang mga halimbawang pangungusap, ngunit ngayon ilalapat na natin ang aspektong kontemplatibo. Si Ron ay maglilinis ng kwarto. Ang salitang pandiwa pa rin ay linis, ngunit ginamitan na ito ng panlaping mag, kaya naging kontemplatibo. Ikalawa, maraming matatanim na bulaklak si Jade sa kanyang bakuran. Ang salitang pandiwa ay tanim at ang panlapi ay ma. Ikatlo, magtatapon si Eva ng kanyang kalat sa tamang basurahan. Ang pandiwa rito ay tapon at ginamitan ito ng panlaping mag.
Kasabay ng yaman ng kalikasan ang pagpapayaman ng inyong kaalaman na natutuhan ngayong araw. Naguhit ko na ang piko at kayo naman ang pupunan. Piko, punan. Isulat ang nawawalang salitang pandiwa ayon sa aspektong kinabibilangan. Makikita ang apat na hanay na kung saan nakapaloob ang pandiwa at aspekto ng pandiwa.
Para sa unang bilang, ang sagot ay iiwas. Para naman sa ikalawang bilang, ang sagot ay pumutol. Para naman sa ikatlong bilang, ang sagot ay tumutulong. Para naman sa ikaapat na bilang, ang sagot ay nagtipid. Para naman sa panglimang bilang, ang sagot ay maghuhugas.
Ngayon naman, babasahin natin ang maikling kwento, Baha Dulot sa Basura, na isinulat ni Blaine Mia Igkasama. Sa inyong pagbabasa, nais kong gumawa at unawain at hanapin ninyo ang mga pandiwa o salitang kilos na ginamit sa kwento. Sa bawat pandiwa na inyong mahanap, sunod ay kailangan niyong tukuyin kung ano ang aspekto nito. Ito ba ay perpektibo, imperpektibo o kontemplatibo? Labindalawang pandiwa ang dapat ninyong hanapin. Gumawa ng isang table. Sa kaliwang bahagi ilalagay ang mga pandiwa at sa kanang bahagi ang aspekto nito. Maaari ninyong kuhaan o ihinto ang video upang basahin ang kwento o kuhaan niyo na lamang ng screenshot o picture ang kopya ng kwentong nakapaskil ngayon. Klase, maaari na kayong magsimula sa gawain ito.
Narito ang mga kasagutan sa gawaing ito.
Upang tayahin ang inyong natutuhan ngayong araw, gagawa ng refleksyong salaysay hinggil sa napanood na video sa pangangalaga sa kalikasan. Para sa videong inyong panonoodin, narito ang ating link. Pagkatapos ng inyong panonood, narito ang mga gabay na tanong. Una, ano ang pangunahing mensahe ng kantang awit para sa kalikasan? Pangalawa, ano ang nakikita mong kinahaharap na problema ng ating kalikasan? Ikatlo, bilang mag-aaral, paano mo maipapakita ang pangangalaga at pagmamahal sa kalikasan mula sa kantang inyong napanood at napakinggan? Sa pagbuo ng refleksyong salaysay, narito ang ating rubrics o pamantayan sa paggawa.
Maraming salamat, klase. Nawa ay naging makabuluhan at marami kayong natutuhan sa araw na ito.